Ah, open mo na. Maganda daw sinisira.
Ay, ma.
Oh, sige na. Wow! Ano, patingin?
Damit.
Oh, damit? <laughs> Oh, bili yan, yan.
May damit pa.
Ano pa yung laruan? Wow, may laruan. Favorite ni Lina. Wala, no, naghanap po.
Hmm?
Naghanap po. Oh, ito pa, nak. Ito naman. Ito. Pili.
Hmm.
Maganda daw sinisira. Swerte daw yun. Kanino naman to? Wala nakalagay pangalan. Wala nga mga nakalagay na pangalan eh. Ito lang yung iba lang may ano eh. Damit.
Damit.
Tingnan mo. Tingnan mo anong damit.
Wow!
Wow! Wow.
Sophia!
Lah, nak, yung favorite mo kita likod. Kay Ninang siguro yan. Wow, dami-damit ng baby ko ah.
Ninang ano?
Si, ano, Karen.
Bukas ko ito, ma.
Mamaya na, buksan mo muna lahat yan. Hindi mo pa nakikita lahat ng laruan mo eh.
Ito, ma.
O, ito naman.
Ito, ma.
<laughs> Bilis na. <laughs> Parang kang adik eh. <laughs> Bilis na. Oh. Kanino naman yan nakapangalan? Kanino pangalan? Wala rin pangalan. Ba yan?
Mayroon to.
La, damit pa rin. Dami na damit ng baby ko. Thank you.
Ito pala, no?
Hala, favorite ni Lina, Sophia. Uy.
Sophia to, parang yan.
<laughs> Oh, ganda niya na. Dami na Sophia. Oh, ito naman. Ito, ano to? Buksan mo nga to pa. Ano mo nga to? Ano yung ganun? Huwag mo sirain yung ano. Kasi maganda. Ano mo lang yung ano niya. Para makita niya lang. Ito kay Ma'am Remy. Ito kay Ma'am Remy. Dalawa, Sophia at Princess. Favorite.
Pa rin.
Akin na. Ay, damit din. Na, ito rin, oh. Oh, damit. Mm. Wow, ganda rin, no?
Ma?
Ang so sexy. Wow, sexy.
Meron?
<laughs> Kunyari pa. Oh, ito naman, anak.
Damit pa rin.
At least, <laughs> hindi na damit.
Hindi na bibili.
Puro masisikip na damit niya, di ba? Pwede ko na nga pagpalit mga damit niya sa ano. Ito na. Ah, punitin mo maganda. Wow!
Wow!
Ganda! Wow! Ang sexy! Hulo, ganda na. Kanina yung nakadrawing. Hulo! Ganda naman yan, nak.
Ivy.
Tapos may palda pa, oh. Palda! Ganda. Dito naman, dito na. O, ito naman yung kay Tit, ano niya, yan. Toys to, eh. Oh, ito naman. Oh, kay ano naman yan? Kay Ninong Jerwin. Kay Ninong Jerwin yan.
Bigay akin ni Sophia.
Di ka man lang nagte-thank you pag binibigyan ko eh. Wow!
Ayan.
Ano ma?
Ano yan? Oh. Wow! Favorite ni Julina. Hindi. Pili mo lang. Namimili ka naman lahat laruan gusto mo.
Ay!
Diba gusto mo? Lah, damit din. Ganda. Ano naman yan, ano? Lah, tingnan mo na. Baka dress. Favorite pa naman ni Julina, dress. Wow!
Pwede?
Dress? Hmm?
Dress.
Hmm? Dress! Hala!
Dress. Dora!
Ha?
Dora.
Si Dora? Oh.
Pwede ba, Dora?
Oh, ito naman, ito naman. Kay tita naman yan. Dalawa, dalawa kay tita, oh. Dalawa kay Tita Rose Ann. Oh.
Ano po yan?
Ano yan? Patingin.
Pick up!
Make up! <laughs> Hello, make up. Ganda. Oh, ito naman. Isa pa. May isa pa. Ano yan isa? Hello? Luto-lutuan. Ganda naman yan.
Din!
Pastil. Oh, ito naman na. May isa pa. Apat pa. Ano pa yan? Wow! Ay, kay Lola yan.
Lola, laki.
Oo, kay Mama La. Oh, ganda.
Laki man to eh.
Hindi, lalaki ka na eh. Oh, tama lang yan, oh.
Tama.
Lumalaki ka na eh. Di ba may mga ganito kang short? Wow, ganda naman.
Ako na. Ano man?
Oh, ito naman. Barbie. <laughs> Wish na. Ano yan?
Ay.
Lo, ano yan? Baka dress. Princess. Hello, ano yan?
Pia.
Si Pia pa rin?
Oh, ano din?
Hindi. Ay, yung Sophia. Wow, ang ganda.
Dami din.
Damit din? Patingin. Wow, ganda naman yan. Dami magandang damit ng baby ko. Ano to? Ay, bag. May bag. <laughs> Ito naman, oh. Laruan to na.
Naman, ha?
Toys, toys. Parang feel ko toys pa lang.
<laughs> Naman wala to eh.
Puro kung sa'yo pag toys, ah.
<laughs> No.
Sirain mo na kasi. Maganda daw sinisira yung ano. Lo, ano yan?
Ah!
Wow! Ano yun, nak? Wow, galing na.
Ito mo, ma-first ma?
Hindi. Ganda. Dami naman toys dyan.
Ang bayad.
Ito na.
Ito man, ma.
O, ito naman. Last one. Last one. Kanino to? Kanino to, nak?
Ha?
Kanino?
Wala mi.
Tanggap ka na tanggap ng regalo. Hindi mo alam.
Oh.
Ang kaya.
Ano yan? Wow! Ano yan? Ano yan, ah? Cellphone. Ano yan, ah? Ano yan? Buksan mo nga pa.
Saya mai.
Ay, sapatos!
Patus.
Wow!
CPA.
Teka lang.
Ayos ah, may sapatos ka na. May pang-PE ka na.
May sapatos ang baby ko.
May pang-PE ka na.
Wow, ganda naman ng sapatos niyan. Ganda pa ng lalagyan, speaker. <laughs> Parang kay Ate Bibing.
<laughs>
Kay tita pala to.
Bukas tati? Bukas tati to, ma? Why?
Ganda, oo. Wait lang,
No.
Ito, ano ito?
pipicturean ko pa. Ay, ito pa pala, oh, may isa pa na ko. Naka, ano, hindi naka, ano, damit yan. Ganda. Ganda naman ng baby ko. Shin pa. Ayun, oh, Shin. Oh, ganda.
Damit din.
Damit din. Thank you, ikaw. Sabi mo thank you sa...
Thank you, Mama.
Sabi mo thank you sa lahat.
Thank you, Thank you. Check lang.